Welcome to my YouTube channel. Sa video na ito, tatalakayin ko kung bakit hindi na worth it ipa-repair ang basag na monitor, lalo na kung ito ay frameless. Ngayon, may mga customer ako na nagtatanong kung pwede pa bang ma-repair daw yung mga frameless na monitor tapos basag na yung LCD. Meron akong example ng monitor dito. So, yung karamihan kasi sa mga frameless na monitor, sa mga di po nakakaalam, ito kasi ay may frame. So, luma na kasi yung uri ng monitor na to, guys. Wala lang kasi akong frameless na monitor. Pero, tatalakayin ko pa rin or paliliwanag ko. So, yung frameless kasi guys, pag sinabing frameless, so obvious doon yung walang frame katulad nito. Yung mga frameless na monitor po kasi, hindi siya basta-basta ganun kadali i-dismantle o tanggalin. Pag natanggal ng isang technician yung gilid niya dito, so mahirap din siya ibalik. So meron siyang, pag binabalik po yung frameless monitor, kailangan dikitan ulit yun ng double-sided tape dito. I mean dito sa itaas, kasi nga frameless siya, wala siyang ganito eh. So sana nakaunawaan niyo po. Yung sa may itaas na ganito, lalagyan siya ng double-sided tape tapos i-align pa siya. Hindi po kasi ganun kadali mag-repair ng frameless na monitor dahil ayun nga, lalo na kung LCD yung kanyang sira, hindi siya, sabihin natin mas worth it pa kung bibili na lang tayo ng bagong monitor dahil yung kadalasan may mga monitor naman na hindi naman ganun kamahal, lalo na kung sa Shopee or sa online tayo bibili, di ba? And then, yun, kaysa yung magpapa-repair tayo, kasi ako rin minsan sinasabi ko sa customer ko, kung mapapamahal pa sila sa pagpapa-repair, bakit hindi na lang sila mag-ipon pambili ng bago, dahil yung i-repair po kasi na monitor, minsan hindi pa yun worth it. Ayun, minsan mahal pa po yung upo sa technician, pagkatapos hindi po natin sigurado kung maayos man yung kanyang LCD or mapalitan ng bago. Hindi natin masasabi, baka magkaroon pa siya ng ibang sira bukod dun sa LCD niya. So, ganun po yung aking mungkahi dahil isa po akong IT expert na matagal na rin po ako sa ganung pagre-repair. And then, nakalimutan ko, banggitin ko nga pala guys, siyempre kung magre-repair po tayo ng monitor, siyempre kailangan natin ng bagong LCD, di ba? So, yun pa nga pala yung pangalawang bagay. Bibili pa po kayo ng panibagong LCD na pampalit dun sa basag niya, di ba? So, yung upa pa, pagkatapos yung cost ng LCD para ipalit dun sa nabasag, di ba? So, costly talaga siya. Kaya mas ina-advise ko po na mas bumili na lang ng bago yung kung meron po kayong nabasag na frameless na monitor, kasi mas kung parehas lang yung presyo, bago na yung monitor, di ba?
And then mas matagal yung lifespan nun or yun nga, mas madali pang proseso, di ba? Hindi yung mas mapamahal tas mag-aantay pa kayo ng yun nga, kung sa pagre-repair nun. So may mga nagmamadali din, di ba? Sa may mga trabaho or anything. So ganun po.